Asan kaya yung asawa ko? Ay, wala pala. Ako lang pala. Joke lang. <laughs> Let's eat! Kain ba kayo nito? Yan, nagpaksiw ako ng bisugo. Nilagyan ko ng talong. At talbos ng kamote, maraming kamatis, at sili. Yummy. Pineapple para bumaba ang ating cholesterol. That's it. Asan kaya yung asawa ko? Ay, wala pala. Ako lang pala. Joke lang. <laughs>